Eman! <laughs> Hala ka! Hala ka. <laughs> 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 hmm. Wala nga eh! Video sa nang video pa Siyempre! Ano ba yan? Naharangan! Video <laughs> sa nang video kanina pa siya <laughs> <laughs> Siyempre! Pwede sa Youtube. Dali! Upload mo sa Facebook e na. Mga lalagang natin pa rin. Dali! Di mo lalala mo o tinimta? di mo pa tumigil? na! Ang bilis, nagda dito sa camera. Magda-dash dito. Hindi, walang kamay. Huwag! Huwag! Kole. Ano naman naman niya? Magig magic ka ba? Eh, alin mo pa mo? Sip.